Noong hindi pa uso ang kuryente sa mga baryo ng Capiz, may isang maliit na nayon sa pagitan ng bundok at palayan na tinatawag na Barangay Banwaan. Tahimik ang lugar. Puro mga mang-uuling, magsasaka, at mga albularyo. Ngunit sa bawat sulok ng baryo, may isang pangalang binubulong lang tuwing gabi, Lola Sion. Si Lola Sion ay isang hilot, kilala sa pagpapaanak, paghilot ng bali, at sa mga halamang gamot. Sabi ng matatanda, hindi siya marunong magbasa o magsulat, pero alam niya ang mga sikreto ng lupa at dugo. Ang sabi pa nga ng mga matanda, kung may sakit kang hindi kayang gamutin ng doktor, kay Lola Sion ka na lang lumapit. Ngunit sa kabila ng kanyang kabutihan, kakaiba ang kanyang mga mata, laging mapula, parang kulang sa tulog, at minsan ay tila kumikislap kapag tumama ang buwan. Marami ang natatakot pero walang naglalakas loob na bastusin siya. Hanggang dumating ang isang gabing nagbago ang lahat. Si Mario, isang lasenggong magsasaka, ay kilala sa baryo bilang walang galang. Isang gabi, habang nag-iinuman sa tindahan, napag-usapan nila ang tungkol kay Lola Sion. "Yung matandang yon, aswang yon," sigaw ni Mario. Sabay hagalpak ng tawa. "Nakikita nyo, tuwing kabilugan ng buwan, hindi yan natutulog. Naglalaho." Ngunit nang marinig ito ng anak ni Lola Sion, si Aling Deli, na nooy bumibili ng asin sa tindahan, napahiya ito. "Hindi totoo yan," sigaw ni Deli. "Nanay ko yon, hilot siya, hindi aswang." Ngunit tumawa lang si Mario, sabay sabing, "Kung hindi siya aswang, bakit hindi siya tumatanda? Baka nga ikaw, may lahi rin ng halimaw." Hindi pa man sumisikat ang araw, kumalat na sa buong baryo ang chismis. Nagalit si Lola Sayon nang marinig ito. Tumungo siya sa bahay ni Mario kinagabihan, dala ang maliit na basket ng halamang gamot. "Mario," mahinahon niyang sabi, "bantayan mo ang dila mo. Hindi lahat ng hindi mo nauunawaan ay kasamaan. Lumayas ka rito," sigaw ni Mario. "Wala akong oras sa mangkukulam na katulad mo." Pagkaalis ni Lola Sion, napansin ng asawa ni Mario, si Lina, na nagdilim ang paligid. Parang biglang bumigat ang hangin at sa labas ng bahay, may mga itim na ibong nagliparan, paikot-ikot sa bubong.
Kinabukasan, nakita si Mario sa palayan. Patay. Ang katawan niya ay tuyo, parang nilagasan ng dugo. May marka sa kanyang dibdib, tatlong malalalim na gasgas na parang kuko ng hayop. Wala ni isang nakakita kung sino o ano ang pumatay sa kanya. Sabi ng mga kapitbahay, baka inatake ng kalabaw. Pero sabi ng matatanda, "Hindi hayop yan. Ibang klase ang tumira." Si Lola Sion, tahimik lang noong araw ng libing. Ngunit nakita siya ng ilang bata sa gilid ng sementeryo, nakatayo sa ilalim ng puno ng akasya. Hawak ang isang tuyong dahon ng sambong at tila may binubulong sa hangin. Mula noon, isa-isa nang nagkasakit ang mga nakisangkot sa chismis. Ang isa, <clears throat> lumobo ang tiyan at hindi maipaliwanag ng albularyo. Ang isa naman, nagising isang gabi na puno ng galos ang likod, parang kinamot ng mga matulis na kuko. At si Lina, ang asawa ni Mario, ay biglang nasiraan ng bait. Araw-araw siyang umiiyak, paulit-ulit sinasabi, "Huwag niyo akong sunduin, hindi ko siya sinasadya." Makalipas ang isang linggo, biglang nawala si Lola Sion. Iniwan niya ang bahay niyang gawa sa kawayan at ang mga halaman sa paligid ay natuyo. Sabi ng ilan, nakita raw siyang naglalakad patungong sapa ng Ilog Malitbog, suot ang lumang saya at may dalang palayokok. Ilang araw ang lumipas, may nakakita raw sa kanya, ngunit hindi na siya tao. Ayon sa isang mangingisda, nakita niyang may nilalang na lumilipad sa ibabaw ng ilog, kalahating katawan lang, may mahabang buhok at pakpak na parang paniki. At sa ibabang bahagi, tila may mga bitukang nakabitin. Noong una, akala niya ay bangungot lang. Pero nang sumikat ang araw, nakita sa baybayin ng ilog ang mga patay na isda. Parang nasipsip ang dugo. Doon nagsimula ang takot sa buong banwaan. Lumipas ang mga buwan, halos walang lumalabas sa gabi. Ang mga bata ay pinapapasok bago magtakip silim at ang mga pinto ay nilalagyan ng bawang at asin. Ngunit sa kabila ng mga paghahanda, isang gabi ng kabilugan ng buwan, nakarinig ang mga tao ng malalakas na kaluskos sa bubungan. Tok! Tokok! Tokok! Parang may kung anong bumabagsak na mabigat at kasabay nito'y ang huni ng mga paniki. May mga asong tahol ng tahol, tapos biglang natahimik. At sa gitna ng dilim, may nakita silang maliwanag na pulang mata na dumungaw sa bintana ni Lina.
Ang mga kapitbahay, natataranta, nagsindi ng kandila at nagdasal. Ngunit huli na, nang buksan nila ang bahay ni Lina kinaumagahan, nakita nila itong patay, nakahandusay sa sahig. Wala nang laman ang kanyang dibdib. Sa dingding ng bahay, may nakaukit na mga salitang hindi nila maipaliwanag. Ngunit ayon sa matandang si Calucio, isa sa mga nakakita, ang nakasulat ay bawal ang paglapastangan sa hilot ng lupa. Makalipas ang 3 dekada, nagbago ang banwaan. May kalsada na, may mga cellphone na, at halos wala nang naniniwala sa aswang. Pero nananatiling bakanteng lote ang dating bahay ni Lola Sion. Walang nagtatangkang magpatayo roon dahil tuwing gabi, may mga nakakarinig pa rin ng mahihinang iyak at bulungan mula sa lupa. Ayon kay Mang Rogelio, isang driver ng tricycle, minsan daw ay may pasaherong babae na huminto sa tapat ng lumang lote. "Dito lang po ako bababa," sabi ng babae. Mahina ang boses. Nang tumingin si Rogelio, wala na ang pasahero pero basang-basa ang upuan at may naiwan na amoy ng damo't langis ng niyog. Simula noon, iniwasan ng mga driver ang rutang iyon tuwing gabi. Taong 2009, nagpasya ang lokal na pamahalaan na patagin ang lumang lote ni Lola Sion para gawing waiting shed. Habang hinuhukay ng mga trabahador ang lupa, may natagpuan silang malalim na palayok. Nang buksan nila ito, amoy bulok ang hangin na lumabas. At sa loob ay may tuyong pusong parang tao, binalot ng dahon ng saging at may mga simbolong hindi maipaliwanag. Isa sa mga trabahador, si Berto, ang nagbiro. "Tapon nyo lang yan, baka props lang ng mga lola noon." Ngunit kinagabihan, si Berto ay hindi na nakauwi. Nakita na lang ang kanyang katawan sa may sapa, tuyo na naman, walang dugo at may tatlong marka sa dibdib. Katulad ng kay Mario, 30 taon na ang nakalilipas. Pagkatapos ng insidente, pinasara muli ang lote. Ngunit nagpatuloy ang mga kababalaghan. Tuwing kabilugan ng buwan, sinasabing may babaeng umiikot sa baryo, nakasuot ng lumang saya at may dalang palayok. Ang mga nakakakita ay nagsasabing hindi nakalapat ang kanyang mga paa sa lupa. Isang gabi, si Katinay, isang matandang manghihilot din, ay binisita ng nilalang na iyon. "Tinay," sabi ng boses mula sa dilim.
"Bakit mo ako ginising? Hindi ako ang tumawag sa'yo," sagot ni Tinay, nanginginig. "Ang mga walang galang, sila ang nag-alis ng palayok mo." Tumawa ang anino, mahaba, parang ihip ng hangin. "Hindi nila alam, ang dugo ay hindi natutuyo. Ang sumpa ay buhay pa." Kinabukasan, natagpuan si Ka Tinay, nakapikit ngunit nakangiti, at sa tabi niya ay may basag na palayok na puno ng tuyong dugo. Ngayon, 2025 na. Ang mga kabataan ng Banwaan ay bihirang makaalala kay Lola Sion. Pero tuwing buwan ng Nobyembre, may mga kabataang nagvi-video blog malapit sa lumang lote, umaasang makakita ng multo. At minsan, sa kanilang mga footage, may babaeng nakaputi sa likod nila, nakatingin lang, walang mukha. Isang vlogger, si Mika, ay naging viral matapos i-upload ang video niyang kinunan sa gabi. Sa dulo ng clip, maririnig ang mahina ngunit malinaw na boses. "Hilot ako, hindi halimaw." Pagkatapos nito, hindi na siya nag-update sa social media. Nang puntahan ng mga kaibigan niya ang bahay niya, nakita nila sa kwarto ang mga halamang gamot na tuyo. At sa salamin ay may nakasulat na, "Ang sumpa ay hindi sa dugo nagsisimula, kundi sa galit." Maraming taon na ang lumipas, pero sa mga matatandang taga-Capiz, iisa pa rin ang paalala. Huwag kang magbiro tungkol sa hilot. Ang hilot ay tagapagligtas ng buhay at kapag nilapastangan mo siya, siya rin ang kukuha ng sayo. May mga nagsasabi ring hindi talaga masama si Lola Sion. Sumpa lang daw ang kanyang kapangyarihan, isang pamana ng lumang lahi ng mga babaylan ng lupa. Na kapag sila'y pinagbintangan, tinatanggap nila ang dilim para makapaghiganti. At ang bawat patak ng dugong bumagsak sa lupa, nagiging paalala ng galit na hindi na kailanman mapapawi. Isang gabing maulan, may batang babae na nagising sa iyak ng sanggol mula sa kabilang bahay. Lumabas siya at nakita ang isang matandang babae sa may ilalim ng punong mangga, may hawak na sanggol at nakangiti. "Tulog na, anak," mahina nitong sabi. Malamig ang hangin sa Capiz, ngunit nang lumapit ang bata, wala na ang babae. Sa lupa, may naiwan na bakas ng paa, isa lang, at sa hangin, sumabay ang malamig na tinig. "Ako pa rin ang hilot ng Banwaan."